So yun, good morning mga kabarako. Panibagong araw, panibagong vlog. So for today's video, papasok na ang person <laughs> sa work. So medyo malamig na ngayon. So positive 14 degrees Celsius. So okay pa naman. Magpo-fall na pero maulan. So rainy day. <laughs> So ang hirap ng panahon dito, mamaya maaraw tapos cloudy. <laughs> Tapos maulan. So Wednesday. Ayun lang, tingnan natin kung saan makakaabot ang vlog na to. Wala akong maisip na content, bahala content na to. Kung ano-ano content lang. Okay, bye. So yun mga kabarako. Sarap, masarap. Andito ako ngayon sa Domrek Filipino Store. Kay Ate Susan. Bumili ako ng turon. Oh, masarap. Bagong luto. Mainit-init pa. Lasa-lasa mo yung saging. Unang kagat, saging agad. <laughs> So, may binili pa ako na ito, layered. Layered. Yung Tagalog, sapin-sapin. <laughs> Ayan, sapin-sapin. Para kay Mrs. Paborito niya ito eh. So, dadalhin ko lang sa hotel. I-deliver ko. Ayan o. Sapin-sapin. Layered. <laughs> So, let's go. Sobrang dilim ng ulan. Parang ulan. Umuwi na muna. Dilim. Oo. So yun mga kabarako, oh, yun. Atapos ng work, atapos ng lunch, atapos ng naghatid kay Mrs. Ito, andito kami sa Costco. Mag-iikot kami ni Barako Junior sa Costco. Yun, may bibilhin lang ako. Titingnan ko kung meron. So kung wala, wala. Kakain na lang ng hotdog. Pero kakakain ko lang, ice cream na lang ako. Si Barako Junior kasi gusto mag-pizza. At saka fries, tsaka gravy. So yun, nagugutom ata. Laging gutom. So yun lang mga kabarako, let's go. Let's go inside. Let's check it out. So yun, bumili lang ako nito. Lights. 49.99. Ayan, yung ilaw.
Yan. 49.99 lang. So, nakalabas na dito ang mga pang-winter.
Go.
Dami. Solid. 26. Sabi ko na nga ba, Barbie?
Go.
Pantulog, Tommy.
Go.
Paano to?
Go. Go.
24. Ito chocolate, meron ito sa bahay. Oh, pang Christmas na to. Organic dates. Pampatulog. May patikim ang Starbucks, oh. Thank you, te.
Go. Go.
Yeah. Stone, you shut down. Ano to? Veggie burgers. Meron pa tayo niya sa bahay. Ano meron na dito? Dito.
Go.
Yeah.
Go.
Aston, stop.
Oh, let's go. What to the S
Stop. May patikim dito, chips. Ah. I get two. Ah. Two. Oh, nakasale ah. Stop natin. Tayo mabili ah. Tayo tayo.
Marami na kumakain na ng pizza. <laughs> So yun lang nabili ko yung ilaw kasi nga bukas eh magka-camping kami. So bumili ako ng ilaw para maganda yung liwanag. Tatry ko pag-uwi ng bahay. So fishing at camping kami bukas.
But first,
Later. Future pizza first. Marami na nakain ng pizza niya. So uwi na ako ng bahay. Bukas na ako magpapagas.
pizza.
Bye. So yun mga kabarako. Laylay tayo. I-unboxing ko na yung nabili ko na ilaw sa Costco. So dami nito. So mahal, $50 mahigit, 52. 49.99 plus tax, inabot siya ng 52. Ito yung madami. Nakasil. Unboxing natin. Pang-camping lang to. Pagtas ng camping lalagay ko sa patio. Pasabit. Tapos may timer para sa gabi lang siya mabubuhay. Isaksak to eh. Hindi to solar eh. Hindi maganda ang solar masyado. Kasi pag na winter, baka wala lang araw. <laughs> Ang dami. Ay, hindi nakakabit yung mga bumbilya. <laughs> So ikakabit pa, nakahiwalay siya. Oh. Nakahiwalay yung mga bumbilya. Oh, dami oh. <laughs> Hindi kaya ako tamad din maglagay nito. So yung gagana naman siguro to. Doon ko na lang to bubuksan. <laughs> Doon ko na lang i-assemble. Nandito naman yung mga ilaw niya. Tignan ko lang kung nandito yung ilaw. To make sure. Ang dami. Dugsong-dugsong nga tayo. Ilan kaya yung ilaw nito? Yung dami din ng ilaw. Oh.
Ayan yung mga ilaw niya. <laughs> So, ano ba ito? Set up ko na ba? Baka mabasag pa. Doon na lang. May kakabit na, saka ako ilalagay isa-isa. Bahala na kung hindi gumagana to. <laughs> Pwede naman kasi uli eh. Ganyan na yan. Ang dami ah. Ano kaya rin? Ang dami na rin ah. Heavy duty. Bigat. Ito malakasan ah. Hindi basta-basta na ilaw to ah. Siguro spare to. Dalawa. Si Barako Junior, busy-busy pagkain ah. <laughs> Yan yung pizza niya, ang laki ah. <laughs> Tsaka fries at gravy. Say something. Say hi.
Hi.
Say hi.
Hi.
Yeah, hi daw. What's that? Busy-busy. Di makausap. Ito yung pagkatapos niyang kumain, saka ako kakainin yung ice cream na swirl. Tapos may berry sauce. <laughs> Kakaiba yun, hindi masyadong matamis. Maasim-asim. <laughs> So hindi na tayo nagkakape. Siguro, i-give up ko na itong aking DeLonghi. <laughs> Hindi na ako nagkakape kasi. Simula na nagkasakit ako nung nakaraan, hindi na ako nagkape ulit. Tsaka soft drinks, bihira na. Bihirang bihira na. So bukas nga may camping kami. So mamaya bibili ako ng beef ribs. Tapos ibababad ko sa Korean sauce. Korean barbecue sauce. Tapos i-barbecue na lang bukas. Tsaka kanin. Tsaka siguro noodles ayun. So yun ang plano. Nakainin for lunch. Pero sa breakfast doon, hindi ko pa alam. Siguro rice siyempre. Tsaka itlog. Tsaka hindi ko alam. So yun, relax-relax muna tayo pag may time. So manonood muna ako ng aking pinapanood na Series sa Netflix. Ayan na. Ready na siya. From Scratch. So drama series siya. Episode 3 na ako. Naimpisa ko kagabi. Wala akong magawa eh. Ang mahal na kasi ng Netflix ko, $25 na yung charge sa akin ng Netflix. So manonood ako ng manonood ngayon. <laughs> So kuryente naman yung tataas. <laughs> So kuryente naman dito ngayon, ang 100 per month. Halos $100 yung kuryente. <laughs> So yun naman siguro yung tataas. Magne-Netflix ako na magne-Netflix. So ganda lang ng series kasing to eh. Nagustuhan ko to kagabi. Kasi mahilig din ako sa drama series, yun nga. So yung kwento nito, ikukwento ko na sa inyo. Yung umpisa. Yung umpisa lang naman na kasi naumpisahan ko pa lang eh. So yung American lady, American girl, naglipat, punta siya ng Italy. Then para sa arts, mag-aaral siya ng arts, something like that. And then yung guy na meet niya doon ay isang chef. So Italian chef, taga Sicily, Italy. So magaling magluto. So yun. Basta maganda yung kwento, panoorin nyo lang, From Scratch. So maganda series. So yun lang. Nanonood muna ako ng konti, magre-relax bago rin mamaya lumabas para bumili nga ng mga babaunin namin bukas. Relax muna, parang uulan eh. Medyo madilim. So, chill-chill muna tayo. Okay?